How long ba were you?
Since I, ayan sila, Diyos ko, ito na yung mga lumang mukha, nandiyan pa rin.
Leche.
Kay Abad, kay Abad.
Ano, since I got married, 2016.
Nakakaloka naman.
So, after nun, as in, wala na talaga. Tapos ngayon na lang ulit.
Was there a time you thought na parang ayaw mo nang bumalik sa showbiz so sobrang you were so comfortable?
At first, kung naaalala ni na Ate Rose at ni Miss Ana at ni Alan, pag tinatanong nila ako dati, kung how do you see yourself 10 years from now, lagi kong sinasabi, pag nag-asawa na ako, hindi na ako mag-aartista. Sinabi ko yon, di ba?
Eh, reluctant ano naman yun.
Pero nung nag-asawa ako, nagkaanak ako, pag nanonood akong TV, nakakamiss din.
Ah.
Like, sinasabi ko na parang, tinatanong ako ni Paul Jake, di mo namimiss? Sabi ko, namimiss ko sobra. So, oh, may sobra.
Ay, may sobra.
As in, good enough, like blessing din na nung tinawag to, sinabi sa akin yung storya, sinabi yung conditions. So, I think sign yun na, sige, gagawin ko to.
So, gaano katagal mo lang 'to tinape? Tapos ka na mag-taping?
Tapos na.
O gaano katagal lang? Ba't hindi mo naman sinabi sa Cebu na lang kayo mag-taping, wala namang gano'n?
October, ako nag-start. Nagkaroon sila ng option na ganyan.
Oh.
Kasi nga alam nila na hindi ko maiwan si Joaquin sa Cebu. So, nagkaroon silang option na sige, yung mga province na eksena, baka pwedeng sa Cebu.
Oh.
Pero sabi ko, hindi, sige, uwi ako. Ito yung time frame. Sige, gagawin.
So, ilan lang ang binigay mo?
Sabi nila kasi 15 taping days. So,
So, dito din yung bagets nung time na yun?
andito syempre. Oo, hindi ko iwan.
Oh, so kumusta yung Cebu life? Mukhang well-adjusted ka naman?
Masarap. Masaya ng, oh, lagi nila ako tinatanong, kung tutuusin, mas gusto ko doon. Kasi very laid back.
Oo.
It's a combination of province and city life. Na kung gusto mo mag-beach, ng farm, ang lapit lang lahat. Kung gusto mo ng city, nandun na rin naman ng mga mall, nandun naman na lahat. So, mas relaxed ako doon.
So very plain housewife and motherly ka lang dun?
Yes. Mm-hmm.
Taray, oh.
What is it everything you imagine about marriage?
Oo.
Mm.
As in, nagpapasalamat ako kay Lord na parang natupad lahat ng pinangarap ko. Magkapamilya, magkaanak, maging housewife, yung lahat. Sabi ko nga, natatakot ako kasi parang sobrang binigay niya talaga lahat na oh, wala naman sanang kapalit.
So, it's best to marry your best friend, gano'n?
Or choose yourself?
Oo naman. Kasi iba yung foundation niyang dalawa na alam niyo yung flaws ng isa't isa. So pinasok namin yung relasyon na alam namin na ito yung mga flaws ko, yan yung flaws niya. So nung naging mag-asawa kami, kung makita man namin yung ugali ng isa't isa, alam na namin na, eh, ganyan siya talaga eh. Pinakasalan ko siya na ganyan siya. Hindi siya yung ngayon ko lang ulit nakikita na, ay, ganito pala siya.
Pero Kay, yun nga, nung si John Lloyd na nalaman mo na, nung si John Lloyd na nalaman mo nasa Cebu at nakapag end up din so far sa isang Cebuana, so anong feeling mo doon na parang pareho kayo nang naging ano, kapalaran, di ba?
Ng Cebuana, kapalaran.
Oh.
Eh, pinili naman niya yung kapalaran niya na yun.
Oh, so,
Na, at the same time, na pinili ko rin yun.
okay, oh.
Oo, pero hindi, ang liit, yun nga sabi, ang liit-liit ng Cebu. Pero hindi talaga kami nagkikita.
Correct, oh. Walang effort na magka, oh, birthday na anak ko, o binyag, wala.
Wala.
Sila Paul J tsaka Ellen Adarna magkaibigan, di ba sila
Oo, magkaibigan sila.
So, wala din silang communication?
napagkontakan?
Wala din.
Ay.
Ewan ko. Si Sarah Geronimo na nga lang hinihintay namin eh. Chos!
Ay, oo nga, in fairness, pwede. Oh. So, tawag yan, ayaw niyo bang mag-band man lang, mag-ganon, mag-foursome?
If ever magkita. Foursome talaga.
Tsaka ba? O, ano na lang,
Thank you po.
Parang wala eh.
<laughs>
Marunong ka mag-Cebuano?
Double date.
Nakaintindi.
Okay.
Oh. Thank you.
Grabe naman mga utak mo dahil.
Nag-aral ka or
Charot.
Hindi. Kasi lahat ng kaibigan niyan, hindi, hirap sila magtagalog.
tinuruan ka ni Paul Jake?
So, kailangan ko makaintindi. Kasi nahirapan silang magkwentuhan ng Tagalog ng dahil sa English or Bisaya lang sila.
Okay.
So, mas mag-aral na lang mag-Bisaya kasi mag-English.
Ay, ayun na, Bisaya ka na, day.
<laughs>
So, wala nga kayong planong gano'n, no? Mag-reconnect.
Wala, hindi, wala. Ewan ko kasi wala naman na kaming, hindi na kami in touch ni Lloyd. Si Ellen and si Paul J. Friends sila pero hindi rin ganun ka, like barkada talaga na they hang out.
Close.
So, wala.
Pero kailan yung last communication niyo?
Pero nalaman mo
Ni Lloydie, sila pa ni Angel.
Oo. Ah, matagal na.
Panganiban.
Oo.
Thank you po.
Pero happy ka naman for him.
Oo, kasi may anak na rin siya.
eh yung,
Kumbaga, lahat kami may pamilya na.
okay. <laughs> Kaloka. Yung pagkaka, hindi ka na-surprise nung sa decision niya na mag-lie low, ay mag-leave muna na sa showbiz. Knowing him, na-surprise ka ba o hindi ka na, oo nga, oh.
Hindi. Hindi ako na-surprise.
Dahil,
Kasi alam, parang before pa na nag-usap kami, alam ko na siya yung tipong pag okay na siya, like, Yung, anong tawag dito, yung ready na siya ba na, ano ba explain? Na hindi ito yung gagawin niyang pangkabuhayan ang show business.
Gusto niyang buhay for life, oh.
Kumbaga, nakaipon na siya, gagawa siya ng sarili niyang business, hindi yung pag-artista yung gagawin niyang source of income. Nagigets mo?
Mm.
Mm.
Thank you po.
Kay ano pakiramdam na ano, babalik yung Tabing Ilog, pinag-uusapan niya kasi babalik sa iWant.
Salamat po. Kailangan na po namin si ate.
Oo.
Ano pakiramdam na? Eh, marami nag-aantay sa Tabing Ilog.
Na,
Mare.
nakaka-excite at the same time, nalulungkot ako kasi makikita na naman nila yung itsura ko noong araw. <laughs>
Aba, bongga nga yun, oh.
Thank you.
Ay, picture mo na, ate.